Sang'gre, ang banta ni Pirena sa mga Mulawin. Kabanata 27, Poot ni Tera. Sa gitna ng kaguluhan sa dalawang mundo, sa mundo ng tao at ng mga engkanto, isang bagong kabanata ang sumiklab. At sa episode na ito, dalawang babae ang bumubulwak ang galit. Ang reyna ng Hathoria, at ang diwatang unti-unting nagigising sa kanyang kapangyarihan, si Tera. Sa Encantadia, matapos paslangin ni Mitina ang dalawang aliping nahuling nagchichismisan, abay walang kabog-abog, sunog agad ang sinapit nila. Kapag si Mitina ang galit, wala nang due process. At bilang gantimpala sa kanyang mga kawal, binigyan niya ang mga ito ng isang bagong kapangyarihan, kakayanang maunawaan ang lahat ng wika at salitang ginagamit ng mga Sang'gre. Isang sandatang hindi espada, kundi katalinuhan. Uy, upgraded. Samantala sa Adamaya, unti-unti nang nagkakaroon ng kaliwanagan ang mangyayari. Nagliwanag ang aklat ng hinaharap. At ipinakita nito ang mga pangyayari sa mundo ng mga tao, kung paanong unti-unting nagigising ang kapangyarihan ni Tera. Ang mga Sang'gre sa Encantadia, tuwang-tuwa. Pero alam natin, kapag may tuwa, laging sinusundan ng dagok sa mundo ng mga tao. Sa ospital, nag-uusap sina Tera at Akiro. Halata ang lungkot sa mukha ni Tera. Sobrang bigat ng kanyang dinadala. Pero si Akiro, walang sawang umaalalay. Naniniwala siyang may kakaiba kay Tera, at alam niya, ang lakas nito ay hindi ordinaryo. Hindi lang ito kapangyarihan, kundi isang banta sa mga kalaban. Pero heto na ang twist. Habang pauwi na sana si Lolo Javier, boom! Dumating ang mga pulis na parang may sariling teleserye. May dala silang warrant of arrest. At ang dahilan, droga raw. Ay grabe. Gasgas na ang plot twist, pero sakit pa rin sa dibdib. Nanay Mona, Tera, nagmamakaawa. Pero hindi nagpatinag ang mga pulis. Sila pa nga ang nagpuwersa. At nang si Tera na ang pipigilan, aba, siya pa ang gustong arestuhin.
Kaya si Lolo Javier na mismo ang nagdesisyong sumuko. Kahit masakit, kahit labag sa kalooban. Pinesahan, kinaladkad, pinahiya. At sa mga sandaling ito, Tera, pumutok na, sa kulungan. Habang ginugulpi at pinapahiya si Lolo Javier, bumuhos ang galit ni Tera. Kumidlat, lumindol, nagsidapaan ang mga pulis na parang inalag ng kalikasan. Kapangyarihang nakakubli sa lupa. Kapangyarihang hanggang ngayon ay pilit niyang kinokontrol. Pero sa pagkakataong ito, hindi na niya napigilan. Pero kahit ganun, hindi rin niya napigilan ang sakit sa puso. Ang makita si Lolo Javier, duguan, nag-iisa sa rehas, habang si Nanay Mona ay napaiyak na lang sa kawalan ng hustisya. At doon, bumuo ng pangako si Tera. Magbabayad kayo. Lahat kayo. Lalo na kung may nag-utos sa likod ng lahat ng ito.